Good morning, mga kabangas. Here's your kabangas once again. Today is Monday, August 18, Monday. So, vacant na ko. Preparing for our exam tomorrow. So, nag-stapler ko daning mga test papers, test questionnaires. So, I have five sections nga i-prepare ani. Tag 50 pieces each sections. Then plus 5 sections plus akong advisory, so unom. No? So, wadwad, mga kabangas, kay exam ugma. No? So, stapler. Alright. By the way, nay mangga oh. Mangga. Oh, lahi na mong mangga karon no, bitaw. Kapayas ni courtesy of Sir Agustin Sir Agustin Yasay. Sir, shout out di mo da, sir. Nakita na ko da sa imong punuan, sir. Ako na lang gikuha kay sayang mahugbaw niya. Sayo man ko nag-ayo man ko kay siga man nimong room. Na wala may tao niya. Nagbot-bot na lang ko, sir. Sorry sir, pero salamat daan, sir. Nagkuha ko sir. Sir, kahulugon naman gud, sir, sayang kay ba. Nugon po kay malata niya. Nalata na gid siya actually oh, mahumok na kayo. So salamat kay ni sir, at least nakaayom-ayom ko, sir. Salamat gid kay dan. Pasensya gid kay sir ha. At least, maayo na sad akong pagkalibang ani, sir. <laughs> Salamat, sir ha. Thank you kayo. Shout out Sir Agustin Yasay, akong pinaka usa sa pinaka maayo og buutan butan nga maestro sa Mogs, no, sa SMAW. Sir, shout out nimo, sir ha. Sir Agustin Yasay, shout out. Sir, salamat, sir. Alright. Kanon ako na niya, sir. Maman ko ani. Ako na nang gihugasan. So, kansa ko. Kansa ko aning kuan, sir, test paper. Mga kabangas ha. Stapler stapler sa ko daning test paper ha, kay tamla-tamla tirada ba kay exam ugma nga advisor man lagi kita. So gawas lugar nga na ako yung mga sections nga gasudlan. Exam na ugma. Lunod patay kita sa exam ani. So preparation ni for the first quarter exam ugma. So ang MAPEH, MAPEH man ko sa Tuesday pa. Ano, sa Wednesday. Ano, ang schedule.
Right. So, pasensya mga kabangas sa tamla tirada kay dangog man, dangog. No?
General.
Classes General. Major Kabangas ni. Nagklase si General.
Ay, ikaw asa man ka ganan?
Na ako sa kong quarter, Sir Joseph.
Deni.
Nag-prepare ko og test paper para ugma.
Di ka na trabaho sa teacher.
Roger, Roger, kape, kape, mao gina. Sa may mayhon diya, Sir Joseph.
Wala man, wala.
Wa ka nagpasampay na ni Juan? Atong amigo?
Ah.
Ah, sige, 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 kopya, kopya.
Oh, dahil staff sir, suka.
<laughs> Bangas. Tagay ko ng suka, Sir Chibong, be.
Asa?
Tagay ko na imong suka ba?
Amo mo ko ginagamit dire.
Mangayo gani ko gamay lang.
Dire, taga-tagay sa katulo lang.
Bangas ka, ikaw ba? Sa kung saon gyud ba? Ay ay.
Ah, dire.
Ah, nya na manara ko diya.
Tagay sa kataklob.
<laughs> Alang-alang. So mga kabangas nami handheld radio actually.
Taklob bansan sa kuan, taklob sa kalaha.
<laughs> Bangas. Ah, nami handheld radio personal ni.
Gana na bansan?
Oh, kina.
Di ba dako kayo? Ingat to kadagan.
Ayati ka imo mo sa tagpatyo na na. Dako sa pugka ito, grabe sa kay kapanuyo naman ang imo. <laughs> So nami handheld radio na dire ra ni cover sa eskwela mga 500 meters. So depensa ni namo na yung mga kondre nakatawag mi sa guard, naka-connect mi sa guard. So mga kabangas ha. So amo na to. Tiwas ako mga kabangas sa tamla tirada. Ha? Ha? Ah, pilit kay ba? Yaka. Ano ito? Alcohol, oh, alcohol, isopropyl alcohol. Di man na isopropyl. Alco Plus, ethyl alcohol classic 70% sa day. Ready man na na. Ana sa mga kabangas.
Ito yung mga kabangas, no? Nayanayahon na lang niya itong pagkinabuhi nining Pilipinas. Nining madalas nga kalibutan. Abi, gubot kayo sa Manila, gubot kayo itong nasod. Pilipinhon, pastilan. Gubot gyud kayo, gubot pa sa mga kulot. Mga kabangas, sayo ka. Ha? Nanggiaway na dito Senado, Kamara tungod na ng it's impeachment, oh, impeachment, <laughs> impeachment ni VP Sara. Ila lang yung gisingulat, kalimangan lang nila, ha? Dili anti party, non-partisan man ko, mga kabangas, no? Kay naman ko sa gobyerno, pero sa mo kayo ba? Timano nila ng flood control diya. Ah, sus, lami pambalikason ni mga panuway. Ila lang tang tinuntuhan mga pobre. Kita nga mga ultimo, ila lang tang mga congressman, mga baga ug dagway. Sus, ninyo Lara Kutits, mga butiti mo dagko. Kaya mapili. Congressman, senador, apa ng speaker diya nga Tagalite, Mariusep. Mga gid pero ay lingasa. Trabaho na nanda ni mga kabangas, mga kabangas. Makakaon tag panalagsa three times a day. Okay na kayo. Asa gyud kay tanan. Perisyo napa ning mga way pulos nga mga Makabayan Bloc. Kayon ko nga way pulos kay gisweldoan sa gobyerno, pero hala sinamok diya. Pag tarong mo na, pag trabaho mo tarong nga masinso ang Pilipinas kay gipamutang nga mo diya. Mga ay blarong na ito. Na nya. Animal nga. Ay, sorry, nakapamalik. <laughs> Sorry na mas. Ay, House of the Speaker das sinaaw sa Kamara nga murag tag-iyas panudlanan sa gobyerno. May magbuot. Kaba. Why na da? Isyo. Sige lang. Mga matay ra gyapon tang tanan. Pero hayahay kay mo kay nakapahimulos mo. Ang kinabag-ang katawan sa Pilipinas nag-uyaid sa kalisod. Teacher, why increase sweldo? Trabaho na, trabaho na mo. Lang. Dito ra ta magdaog sa 2028, ha? 2028 kung buligan ba tas kay gayunan hitasan. Tay lang mo. Tama ni? Tama na? Kana, kana. Solid. Solid. Lamlam mo. Puro ra mo. Pangkurakot. Mga kawatan na nga pa DPWH nga sus Mario Pregaba. Gaba. DPWH pregaba ninyo, mga sir. Kawatan mo dagko. Mga matay ra gyapon mo do. Manubag ra gyapon mo. Manubag ra gyapon mo anas kay tasan ninyong gimo. Pagpanunto sa katawhang Pilipino, inyong gipaantos.
Kamuray na nga bulahan, okay lag namahin mo. Pero bisan pag namahin, di gid maayo. Kamuray nagbahin-bahin na, mga litsi ka mo. Ulit na si Kabangas. Ay, naulit na ko. Na, na. Na. Tarong mo diya. Lain na mo uliton ko. Tae rin di mahilot nila. <laughs> Asa kayo? Kaya na, impeach, impeach, impeach. Pagtrabaho ka mo da. Risyo ka mo. Ano? Ito mga kabangas, daghan pa kayo ni. So, see you on the next video ha. High blood ko. <laughs> Don't forget to like, share, and subscribe. Major Kabangas is here. Babu!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I made you laugh and think. Get out of your head.